Battle of Thermopylae. Noong four eighty B C, isang maalamat na bakbakan ang naganap sa Thermopylae, Greece. Hinarap ni Haring Leonidas at ng kanyang maunti ngunit matatapang na mga mandirigmang Spartan ang daan-daang libong hukbong Persian na pinamumunuan ni Xerxes. Sa kabila ng pagiging dehado sa bilang, nagawa nilang harapin at pigilan ang malaking puwersa ng mga Persian ng ilang araw. Sa kasamaang palad, isang taksil na kapwa Griego ang nagturo ng sekretong daan sa mga Persian kapalit ng salapi, kung kaya't napalibutan at tuluyang na corner ang mga Spartans. Si Leonidas at ang kanyang mga mandirigma ay mas piniling isakripisyo ang kanilang buhay upang bigyan ng sapat na panahon ang kanilang mga kababayan na makalikas. Sa huli, ang kanilang kabayanihan ay nakatulong upang mapagtagumpayan ng Greece ang kalayaan laban sa mga mananakop. Ang kwento ni Haring Leonidas at ng kanyang mga mandirigma ay nagtuturo sa atin na huwag sumuko at harapin ang anumang pagsubok, gaano man ito kalaki, dahil hindi nagtatagumpay ang mga sumusuko. Mag-subscribe at mag-follow para sa iba pang mga kwento na kagaya nito.